Napakaswerte ko talaga sa asawa ko dahil tuwing umaga, pinaghahanda niya na talaga ako ng kape at sa tuwing papasok ako sa trabaho, inihahanda niya na lahat ng gamit ko at lagi niya rin ako pinadadala ng jacket dahil nga malamig na pag umuwi ako sa gabi.
Sana all.
At pagkagaling ko nga sa trabaho ay nakahanda na ang aking pagkain. Napakasweet talaga ng asawa ko at masikaso. Nagulat nga ako nung isang beses na kumakain kami ay sinabi niya to.
Hindi nga ako mabubuhay nang wala ka.
Sobra nga akong natouch sa sinabi niya. Napansin ko na nangingilid na yung luha niya sa kanyang mga mata kaya inabutan ko siya ng tissue. Ramdam na ramdam ko kung gaano ako kamahal ng asawa ko. Kaya I love you. Yung totoo pong nangyayari, ito po panoorin natin. Ma, makikabot nga nung kape ko. Ayan, sa katabi mo.
Ito naman ang lapit-lapit, hindi mo pa makuha. Katamaran mo.
Ma, makikabot naman ng sapatos ko at lalabas lang ako.
Oh! Ba't naka-video ka pa? Itsura ko naman. O yan, sapatos ko.
Pati na nga yung jacket ko. Uy, binato pa eh.
Naka-video ka na naman.
Akin ba to?
Sa akin to, kumuha ka doon. Ako na nga nagluto eh.
Ma, ma.
Hmm, naka-video ka na naman.
To, may patatagalog lang ako sa'yo. Tagalogin mo yung ano, I can't live without you. Yung ano, sincere.
Hindi nga ako mabubuhay nang wala ka.
Yung sa mata mo, oh, may dumi dyan sa kaliwa.
Alam mo pala may muta, binibidyohan mo pa ako. I-delete mo nga yan.